So yan ano, Manila Bay Sirena.
Sige lang, sige lang, sige lang, mabasa ang panty mo.
Yes, wait lang.
Oh, huwag ka na magpanty.
Ate, may mga maganda loob ba dyan? Pakitali naman yung leeg ko.
Oh, pakitali mo raw.
Kasi may makikita. Makikita yung pearl ko.
Gandang sirena oh.
Baka po makita yung PS ng Pilipinas.
Ayan, dito sa Dolomite, ano, Manila Bay. So, ayan. Tubong Marikina to, no? So, dito lang naka-experience sa Dolomite ng ano, paglangoy-langoy, no? Napadpad sa Dolomite. Kasi ano eh, low tide ngayon sa Marikina eh. Eh, high tide sa Manila Bay, kaya napadpad siya rito. So, ayan guys.
Puro buhangin na si ma'am.
Yan, okay na.